Yan, may lechon na kami sa amo ang Christmas party sa diri sa barko. Nandito kami sa Germany karon.
John D.
Yan. Mga kasama ko. Yan sila, naglilitsyon kami.
Tingin.
Kaya lang walang gin, walang panginom, pangtulak. Oh. Yan. Di motor pa oh. Hmm. Para makakuha kayo ng idea, ganito yung gawin din, no? Hmm. Oh. Oh. Pag maglitsyon kayo, makakuha kayo ng idea dito. Yan, maliit lang ang motor, tapos lagyan ng kadena. Kahoy lang yan, di ano ng lit machine.
Diretso Ah, Lechon diretso daw.
Yan ang ilog ko. Hmm. Oh.
Lechon diretso. John D.